So, yung mga kapwa, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. At ngayong umaga ay samahan niyo naman ako sa ating panibagong vlog. So, andito naman kami ngayon sa Cainta. So, dahil tapos na yung Christmas, back to normal na naman tayo. Pasok sa trabaho, kayod na naman para may pang Noche Buena sa darating na ano ng taon, katapusan. Yun. Sa darating na New Year.
Ano ba tawag doon? Ano ba tawag doon pag ano, bagong taon?
Bagong taon. New Year.
Hindi yung ano, di ba, pag Pasko, Noche Buena.
Noche Buena.
Oh, pag bagong taon.
Bagong taon. Bagong <laughs> taon. Uno, kalimutan ko ah.
May tawag dun eh.
Sa darating na Noche Buena. Hindi, tapos na Noche Buena eh. Ano ba yun? Katapusan ng taon. <laughs> New Year. Bagong taon nga. Last night. <laughs> So, andito kami sa Cainta, no? At itong client namin, eh, hinihintay na lang namin na dumating, siguro umalis pa. Itong client namin, regular client na namin to. So, every year nagpapalinis siya. Siguro mga pang-apat na beses na siya nagpalinis dito ng sarili ng sasakyan. Ayun, bumalik na naman kami. At syempre, hindi kaya kami may makakalimutan na balik-balikan. Alam mo kung bakit? May marketing strategy tayo dyan. Joke lang. Itong pader na to, nakikita nyo. Yan. Nilagyan ko kasi ng vandalism yung pader nila. 2023. Yan. CLX Auto. Yan. Si CLX. Yan oh. May ano pa nga oh. May year 2022, 2023. So mamaya lalagyan natin dahil December 28 naman ngayon. Ilang days na lang. Bagong taon na naman. 2024 na. Kaya dugtong na natin dyan sa kabila. Kasi dito yung nakapark si ma'am. Dito yan oh. Yan. Ito yung garahe niya. Pagpasok niya, paglabas-pasok, eh, madumi naman sa sasakyan niya. Yan, lagi niya nababasa yan sa ano niya, sa pader. Kaya nare-recall sa utak niya yung, ay, madumi na naman kotse ko, papalinis ko na naman to. <laughs> Ayan, yan. May nakatatak na CLX Auto Detailing. So maalala niya, so ngayon tatawag naman siya sa amin, no? Madumi na yung kotse ko, linisin niyo naman. O, di ba? Kumbaga, nare-recall sa kanya at may advertisement ba? Ayan, naka-ukit sa pader niya, kaya Siyempre, hindi lang sa ano, siyempre tiwala naman si ma'am dahil sa naging regular client na namin at may tiwala siya sa paglilinis namin.
Paano masabi?
Solid naman. Okay? So, magsisimula na kami mamaya pagdating ng sasakyan niya. So, habang wala pa, dito muna kami tambay sa labas. Yan. Siguro may pumuntahan siya sa ibang lugar.
Medianoche.
So, ang tawag sa Pasko, pagsapit ng Pasko, 24, 25 ng madaling araw, Noche Buena.
Ah.
So, ano naman ang tawag sa darating na New Year? Bawa, ano yan? December 30, December 31 ng madaling araw. Kung may Noche Buena, ang New Year, ang Christmas pala, kung may Noche Buena, ano naman ang New Year? <laughs> Ano ang New Year? Ha?
Ah.
Anong tawag sa New Year?
Medianoche.
Medianoche.
Night in Spanish.
Oh, midnight snack. Midnight in Spanish. Pero no, pero ang tao talaga na nasanay na sa New Year eh, di ba?
Oo, lahat naman.
Oh, mag-New Year na. Happy New Year! Yung, ano lang ano, yung pag may Christmas, darating ang pagsapit ng Pasko, Noche Buena ang tawag doon. So ngayon, pag darating ng New Year, ang tawag naman doon, midnight snack. <laughs> Ano? Ano nga yun? Ang tawag doon?
Medianoche.
Ah, medianoche. Yun.
Midnight in Spanish.
Yun, midnight in Spanish ang tawag sa New Year. Medianoche. So, sabay-sabay tayong sabi niya. So, sabay-sabay tayong mag-medianoche mamayang madaling araw. Salubungin natin ang medianoche. <laughs> Salubungin natin ang bagong taon.
Ano to? Basahin mo to.
Ayan. Ang ano, babasahin ko dito sa ano, yung New Year, pagsalubong, kung sa Christmas may Noche Buena. Yun, sa New Year naman, ang tawag midnight. The medianoche, midnight in Spanish, is an annual celebration where are celebrate the coming of the next New Year. Coming of the New Year, and which our popular Filipino belief, we grace again our table with an army of gourmet dishes to bring in good luck and prosperity. Yun. Thank you very much. Sana may nakuha kayo aral at nalaman nyo na ang Midnight Noche. Ang dami. So ayan no, dumating na yung sasakyan ni ma'am at kita nyo naman ang daming mga bola. Yan. Bola ng football tsaka mga gamit kasi ginagamit to nila sa school. Teacher kasi si ma'am, PE teacher. Ayan, ayan. Maraming mga karga na mga panggamit sa football. So So, ayun na nga, no, natapos namin linisin ang Suzuki APV dito sa Cainta, sa kay Ma'am. Linis ang kotse ni Ma'am Leslie. So, thank you very much, ma'am. At kami ay uwi na, magagrab kami ngayon at naghihintay na lang kami ng Grab para pa umuwi. So, ayan yung vandalism namin, oh. Yeah. Ang galing. So, may gumagawa dyan, oh, may nagka-cutting. Nagga-grass cutting. Oh, at tayo magpapaalam na. At so, bago tayo magtapos, ay sana nyo huwag nyo kalimutang mag-like, comment, subscribe yung channel, at pakipindot ng notification bell para updated pa kayo sa aking susunod pa mga video. Maraming salamat. Bye-bye!